Lakam Chui, tuluyan ng sumuko sa mga pulis. Pilit nagmamakaawa na patawarin ito at ayusin ang nagawang pagkakamali kay Kimmy. Damang-dama ang malaking pagbabago sa itsura ni Lakam. Halata ang pagkapuyat at stress sa mukha. Ganun na rin siguro kung lulong na talaga sa pagsusugal. Ito nga ang ilang komento ng mga netizens. Yes, pera lang yan at kapatid mo. Pero ang pagmamahal hindi puro lambing lang at kaawaan. Mas mabuting turuan ang leksyon na maging aral sa mali na nagawa. Masakit sa magulang na makita na hindi magkasundo ang mga kapatid o ang magkapatid. Tingin ko mapagmahal si Kimmy sa pamilya niya at pwedeng patawarin ang ate. At least, nagawa niya ng paraan para matutunan din yung ate niya at maging aral. Babala na din sa iba niyang pamilya na hindi siya money machine kasi pinaghihirapan lahat ng meron. Kaya ganoon na lang siguro ang desisyon niya kahit masakit at nakakahiya sa taong bayan. Prayers for your family, Inday Kim Chiu. Ayon pa sa isang komento, hindi yan mag-file si Kimmy kung simpleng issue lang. Siguro malaking pera ang nawala kaya umabot na sa kasuhan at saka suportado iyan ng dalawa niyang kapatid na si Ate Twinkle at Charlie. Kaya siguro hindi basta-basta lang iyong ninakaw na pera sa kanya. Ang daming mga samot-saring lumalabas ngayon at ang daming naiintriga. Anong sa inyo rito sa mainit-init na update?